Good morning mga kamamis! Ito na ako sa bahay. Yan. Ayusin natin ang mga gamot ko. Sobrang dami ng gamot. Tapos after one week, uh, check up ko sa aking surgery. After two weeks, check up ko sa aking uh, internal medicine. Dalawa yung aking para sa hypertension kasi high risk ako sa hypertension. Uh, Iversa, ano? Iversas, ay, Iversatin ba yan? At saka uh, uh, amlodipine five milligram. So, ilagay natin dito lahat. Kasi si Mister Losartan siya, fifty milligram. So, tinanggal yung losartan ko. Pinalitan ng Iversa, Iversastin ba yan? No. Uh, aayusin natin. Ganda. <laughs> Sino yan? <laughs> Color, hindi pencil. Wala namang gray na bulaklak. Mga kamamis at mga ka-espesyal, welcome back. Yan, good morning. Ito na po ang aking gallstone. Tignan natin. Di ba yung ating gallbladder? Nakuha sa loob ng aking gallbladder. Pinitas na yung gallbladder ko. Maingay kasi naglalabas si Mister. Ito na yung gallstone. Tingnan natin. Ilalagay natin sa parang bowl. Tapos tingnan natin kung anong laman nito. Kasi parang yeah, may black, may uh, yellow, may kulay brown. Yan. Tingnan natin. Lagyan natin ng tubig kung matutunaw ba siya. Lagay ko sa tubig. Ayan. Nagkanda kalas-kalas yung iba. Ayan yung iba. Yan siguro yung mga ano, uh, uh, chichirya, mga toyo. Yan. Oh, hindi natunaw sa gamot. Ayan. Oh.
Ganyan siya. Hindi siya talagang batong-bato. Parang ano lang, uh, chocolate na na-form. Tapos, parang tableya ba? O yan, o, yan. Tignan natin kung matutunaw siya. O yan, o yan, o yan, o. Ito nga, o yan, o. Toyo, toyo, toyo. Ayan, nagkulay yung tubig. Yan. This is how my uh, gallstone looks like. Ayan. Ay, ayan, o, nagkanda ano-ano na. Kasi nga, naggamot ako ng, ayan. Hindi mo naman talaga matutunaw na kasi nasa basket na, parang nasa supot na siya. Ayan. So, hindi siya batong-bato. Ayan, ayan, na ano na, oh. Oh. Mabiak-biak na. Wala siyang amoy. O, yan, parang uh, toyo nga. Amoy toyo. Yan. Ayan na, oh. Ayan, oo. Oh. Yung parang taba. Oh, ayan na, oh. Ayan, oh, oh. Mm. Ayan, oh, nagkanda ano-ano na, oh. Parang maano na, matigas lang na lupa, ganun. Ayan, oh, ayan. Hmm. Hindi siya bato. Parang lupa lang. Hmm. Ayan, nakikita mo yung ibang ano. Ayan, oh. Parang table, tableya lang na, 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 na-dissolve na. Yan. Wala na. Hindi kaya ng mister ko na kahit pukpukin mo, hindi siya ano, hindi siya pukpok. Ito, pag pinukpok mo, magkanda hiwa-hiwalay. Ayan, ayan, oh, ayan yung toyo, oh. Yan, yung mga toyo. Ayan, oh. Hmm. Wala na, na, na ano na, na-dissolve na, oh, ayan, oh. Mga cheese, yan. Wala siyang amoy, hindi siya mabaho. Wala na, yun na, tapon na natin. Ayan na, oh. Toyo, yan. Hmm. Ito na yung bato ko. Ayan, oh. Oh, dinurog-durog ko na. Parang ano, toyo lang. Mga ano, naiwa na anong atong toyo. Ayan, oh, dinurog ko na, oh. Nadurog siya. Ayan, oh. Yan yun, pagkalaki-laking parang bato. Ayan, ayan, oh. Ito na lang natira, oh, yan.
Ito na yung ano iba. Tatapon na natin. Wala siyang amoy. Parang lupa lang na matigas na nag-form na ano. Kasi nga yung gallstone, gallbladder ko, dun, dun siya ano, nakala, nasupot siya. Ayan oh. Mga toyo na yan. O yan. Ito na yung pinakadulo ng ano bato. Ayan oh. Ayan. Mga kamamis, magluluto tayo. Dahil uh, pagkalaki-laki ang natanggal na bato sa aking uh, gallbladder. Yan, uh, magluluto tayo ng tinola. Yan, uh, i-check natin mabuti, tanggalin natin ang mga taba-taba sa manok. Yan, ito, natanggal ko na ang taba. Ito sa gilid, yan, yung mga taba-taba na yan. Tanggalin natin para hindi, nat hindi tayo maipunan ng mga taba. At saka kung magluto tayo, uh, matabang lang, di bale tayong magdagdag yung gusto nating kung gaano kaalat. Umiwas sa sobrang uh, toyo, asin. Tinatanggal ko na po ang mga ano taba-taba. Lahat ng mga taba-taba ng ano, ng uh, ito, yan. Yung balat, hindi ko yan isinasama na. Tinatanggal ko. Yan. Tinatapon. Kasi bawal din sa mga aso yan. Bawal ang taba sa aso din. Parehas din, ta parehas din nila tayo. Tinatanggal ko. Okay lang yung ano, taba ng isda daw. Yung taba ng isda, okay lang. Kasi ano yun, ah, ma magiging, ang tawag doon, ah, ah, yung fish oil.